Hi guys! So magluluto tayo ngayon ng pangputur ng mga amo, guys. Dadalhin namin ito doon sa kabilang bahay. So meron tayo dito chicken, breasted chicken na breast. Tapos yung lettuce, tapos yung sauce. Ayan yung sauce, guys. And yung wrapper. Ayan. Ayan, meron tayo dito ngayong broasted chicken na breast, guys. Ayan, niluto ko sa air fryer yan. Tapos yung lettuce at ang sauce, ranch lang yan, guys. At ang empty, dahil dyan natin imimix ang ating ingredients. Charot. So, at ang ating wrapper. So, abangan. Ayan guys, ilagay natin ang ating broasted chicken. Kasunod na yung ating lettuce. At ang ating sauce. Ayan, pagkatapos natin yan i-mix guys, ay ilalagay na natin dyan sa tortilla na ginawa natin cone shape. Ayan. So, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko siya nilagay guys or paano ko siya kinang cone shape kasi nga wala na tayong time. So, ayan na, pagkatapos ko na mailagay lahat, saka ako nakapag-video kasi alam niyo na, nagmamadali na and malapit na ang iftar. So, ayan guys, so easy and thank you for watching.